Hello, mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV! For today's video, agkammel tayo ti bukaeg with Marsy Lakwachera. Ayan o, nasa likod na nga natin sila. O, pak, naka for the jumpsuit, paano ka lulusong niyan, Marsy? Tinuruan nga muna kami kung paano sumalok ng ginto, ay este tulya o bukaeg. At para ma-check din kung may tulyang makukuha. At yun na nga, may nakuha nga tayo at apakadami nga, mga kalakwatsa. Nauna na nga si Marsy kumuha ng bukaeg.
Ay! <laughs> Nagkuha, lag-iis. Uy, talagang lulubog yung paa.
Sabi sa'yo eh.
Meron akong nakuha. <laughs> Oh, may dakkel akong nakuha, oh.
Sumunod na rin ako para kumuha. O, di ba? May nagets din tayo.
Ito, madami. Uy, ang bongga. Malalaki. Nagkado na alam eh.
Siyempre, sa dami ng nakuha namin ni Marsy Lakwachera, tuwang-tuwa ang mga person. Tuturuan ko din kayo, mga kalakwatsa, kung paano manghuli ng bukaeg. Unang step, ilublob mo yung taong nang-iwan sa'yo dahil deserve na deserve. I-shake-shake hanggang lumabas ang feelings niya sa'yo para sa puso mong patay na patay sa kanya. Eme! At pagkatapos, isa-isahin nyo na rin kunin ang mga bukaeg at ready na may pang-ulam na tayo, fresh na fresh, ganun!
Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.